So guys, may bagyo, may ta magtatanong tayo ng mga tao dito. Okay. Ayun kay, anong pangalan mo?
Dawang gumalis.
Yan. Ayun kay Jamong Gumalis, may galis daw sa sapwet.
Ang nagbabagang balita nga po pala ay walang pasok sa Lunes. Kaya ito nga pala ang padating na bagyo ay bagyong mundo. <laughs> Tignan nyo ang, ang mga panahon. Ang madilim-dilim dito sa Quezon City at doon naman sa Bicol ay bahang-baha na, ay halang bata. Nandito nga po pala kami sa Red Bee ngayon, magsashabu. <laughs>
So, ano bang masasabi niyo sa ngayong balitang ito? Br- faking news.
Ngayon nga pala mga balita guys ay magpadating na ang ulan kaya kayo maghanda na ng payong kaya wag na kayo mag-alis-alis kasi ang babaho lang yung pepek.
<laughs>
Ano daw guys? Ano?
Ano pa ano pang masasabi <laughs> sa mga bagyo ngayon?
Ano masasabi niyo sa mga ano na eh? Ang bagyo na yun ay himala kasi yun ay bagong bagyo kasi nga mando ay nasa bugtong ng mundo. Ay baka yun ay gumuho ang iyong mga bubo. Ay ito nga pala at ang aking gunting ay purol, purol, purol. Parang aso akong tumatahol.
<laughs>
Dito naman, dito.
Gusto ko na mag-roll.
Dito naman. Para makarinig ng iba sa balitang.
Gusto ko nang mag... Gusto ko nang mag-roll. Kaso ang aking bulbol ay masangit yung mapapahang. Gusto ko nang mag-roll kaso ang aking bulbol ay malutong-lutong. Ay man. Ito ang magtatapos ang balita. Ipasa natin kay John sa Manila. Ano ang iyong masasabi ngayong araw na ito?
Ang masasabi ko, natatay ako. <laughs>
Ngayon nga pala mga kalodi, ipapasa na natin.
Ito ang masasabi ko sa inyo. Huwag kayo maglalabas-labas pag kayo nagkidlatan. Ang mangyayari sa inyo, gastos ng magulang. Yan, tama yan. Kaya umutot na lang kayo hanggang sa may hangganan pa.
Ito nga pala, minasitit sa amin at hindi kami bakla. Baka gusto na nilang masampig ha. Yung pala tito natin. Sino yun? Ito nga pala mga kalodi. Madaling araw na guys. Oh. Oh.
Hindi, Tito Giving yun. Wala ko nandito. No?
Okay, ang mababagang balita ngayon ay,
Wala ko dito.
Ay. Ah. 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 Breaking news sa Balitang Hali.
okay guys. Yung mga gulong dito, hindi matapos-tapos, tapos dito, ginugulong-gulong.
Ito, pasok. No.
Tapos,
Ito naman to.
Breaking news!
ninety-eight days na lang, Pasko na!
Nate eight days na.
Ay, ay.
Pasko na.
Jamong gumalis. Ano masasabi mo sa simbang gabi ngayon?
At si paggabi ngayon ay pwede maguli ang mga gangster na mga supot. Bawal ang mga tuli. Ngayon nga pala mga bakla ay nagpapatuli. Ay yung mga bakla ay yung mga gangster supot. Kaya kayo mga nanonood dito, putang ina nyo, magpatuloy na kayo. Epa,
Ano, ano po masasabi niyo sa mga bading?
masasabi ko sa mga bading ay mga kupal sila dahil sila ay walang modo. Itong mga bading na to, parang si Badang! Badang!
<laughs>
Ngayon, ipapasa natin kay Mark Sumilang.
Papasa natin kay Mark Bekbek.
Mark Sumilang.
Ano masasabi niyo ngayong ano, nung natamaan kayo?
Ha?
I know, ano yun? I know, I know.
Si Matthew?
Hindi ah.
Ayun o.
Okay, ano masasabi mo na?
Ang bagyo na ito, ang, ano ang bagyo?
Bagyong Mando.
Ang bagyo Mando ay isang kilala niya sa Jiben Puke. Ayun na po, nani, nasisitsit po si Jiben Puke. Na yun na naman ba ng mga sidisikano.
Kala nila takot tayo sa aswang. Gusto niya sugudin natin siya, yung pala siya.
Yan nga pala ay nasitsit si Tito Jiben, nakupal na. Makpo!
Ano?
Okay.
Jamel, ano
Kakat natin.
Jamong.
masasabi mo?
Jamong gumalis. Kailan na ma- kailan matatapos ang bagyo?
Matatapos ang bagyo ng limang taon, walang pasok ng limang taon. Ang limang buwan nyo ay yun ang pagsusulit, kaya kailangan nyo ng limang taon na tulog. Ayon nga, at binigay sa atin ni Mayor ang ating araw ng limang taon ay tayo magiging mabinata na. Kaya ito nga pala mga mga kamanood, ipapasa natin kay Sumangil Johnson. Hmm?
Ba't ako?
Ano ang iyong masasabi?
Ang masasabi ko sa bagyo ngayon, yung bagyo na L P U, sana mag-announce naman kayo araw-araw. Araw-araw na ulan. May pasok pa rin. Kupal ba sila?
Ipasa natin kay Jik Jik Sumangil. Jik Jik Sumangil. Anong iyong masasabi ngayon sa bagyong ito?
Ang pangit ang bagyo, putang ina niya. Huwag na siyang bumalik dito. Tang ina niya.
Pero pag may bagyo naman, nagagalit ka kasi meron pasok. Kupal ka ba?
Ipapasa kay... Ipapasa kay Meme.
Ipasa kay Jamong Galis. Ay, gumalis.
Ngayon nga po pala ay walang pasok. Ngayong Lunes, gawa na nga pala may bagyo. Bagyong Mando! Uh! Ngayon nga po pala sa Quezon City, madilim-dilim na parang madaling araw. Pag umaga pa lang talaga mahihirapan ka tumingin, parang hindi ka nakamulat. Napakang hirap bago mo matanaw. Ang gusto mong matanaw, yung ilaw na sumisigaw. Ayaw kong makita na umuulan sa labas. Gusto kong makita ang iyong makinis na matumbok na epek.
<laughs>
<laughs> Ay, ito nga pala ipapasa natin kay Johnson Sumangil.
Anong iyong masasabi dyan sa tumaling?
Kakatang.
Okay guys, wala akong masasabi ngayon. Kaya, ang masasabi ko ngayon guys, yung mga inaano natin. Ah! Ah! <laughs> Ah!
Natuhog. So, dito na magtatapos ang balita.
Abi. So, dito na magtatapos ang aming balita at binubutasan pa ni Bekbek ang kanyang saging. Na ayun, puro butas. Tignan nyo, may mga lagkit na parang condense. Tapos yun, mga guys, abangan nyo kinabukasan ang aking upload bukas ng umaga.
Abangan!
Bye-bye!